Binisita asin tinawan nin katorse electric fan kan Sunwest Care Foundation Incorporated o S C F I, ang Mananao Integrated School sa Barangay Mananao, Rapu-Rapu, Albay kan nakaaging Lunes. one hundred fifty estudyante ang makikinabang kan donasyon na ini siring kang grade eight student na si Patria Lin. Sabi niya, tuyong tag-init, labi nanggad kaharasaa sa saindang classroom kaya kung minsan dai sinda makapag-concentrate sa mga leksyon.
Papasalamat po ako, sir, sa Sunwest Care Foundation. Nag-sponsor sinda kay electric fan kay po na kay po ni panatay kayan, sir. Ta, imbis po makafocus sa pag-adal, tapos maibsan ang init.
Sigon kay Teacher Ana Maridiona, dakulang tabang nanggad ang mga electric fan na ini urog patapapadakol na ang saindang mga estudyante. Magkakaigwa na kaya sinda nin grade nine sa masunod na school year.
Talaga po sobrang init na talagang hindi po maka, mapakali ang mga mag-aaral dahil po talaga sa sobrang init. Kaya labis po ang aming pasasalamat sa Sunwest Care Foundation.
Sigun kay Jimena Queros, ang Executive Director kan S C F I, iniman ang saindang kasimbagan sa kahagadan kang eskwelahan na magkaigwa nin mga electric fan. Para sa mas komportableng pag-adal kan mga estudyante, urog pa ta saro man daa sa flagship programs ninda ang pagtao nin tabang sa sektor nin edukasyon.
Education is the flagship program of the foundation. Kaya nakita mi itong aspeto na ito. Actually, hali na kami digdi uh, previous month, nagtao kaming uh, school supplies for the learners, and then iyo nga ni ito, so na-observe kan samuyang assigned uh, personnel digdi, uh, nahiling na kaipuhan talaga pang atindiran so ibang mga pangangaipo kaining mga aking ini dahil na-observe mi na very supportive ang parents na paeskwelahon ninda ang saindang mga aki. And then with that, mas lalo kaming na-inspire, motivate na padagos kaming magtabang sa mga aki.
Mientras tanto, apwera kaini, nagkaigwa man nin medical mission ang S C F I sa Barangay Tinupan asin Viga, parehong banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.